Ka- para, kanino, kanino mo gustong lumipad papunta yung flying kiss mo? Kay Max, kay Joshua, o kay Iya?
Iya.
Para kanino ba yun?
Pwede po bang kay Ma'am Max po?
Kay?
Kanino?
Kay Ma'am Max.
Kay
Daw.
Kay Max.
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 Kay Max. Bakit?
Hi, Chabo.
Tingin... Yes po. Ma'am, sa tingin ko, hindi mo na kailangan ng alak.
Sir, bakit?
Kasi sa akin pa lang, tinatamaan ka na eh.
Wow!
Lakas! Ang lakas!
Taray.
Lasing na ako.
Yeah!
Buksan, buksan mo nga to.
Bakit?
<laughs> Para mainom natin yung alak.
Opo.
Buksan natin.
Nagpapalakas, me.
Tapos yung unang shot mo para sa demonyo.
Sabi mo kanina, akala namin si Joshua Garcia ka.
<laughs> Uy!
Pa- paano yung pagkakasabi mo kanina?
Oops! Gulat kayo nyo! Akala nyo si Joshua Garcia to!
Actually, hindi.
Hindi.
Akala namin si Iya. <laughs>
Uy, hindi.
Bakit yung boses?
Ganyan, ganyan si Iya eh, pag bagong gising.
Yung boses lang.
<laughs>
Ah, talaga?
Just, just, oh, just Koa Garcia, just Koa Garcia.
Yung
<laughs> Oo. Ah, kasi Batanggenyo din, pareho sila ni Joshua.
Yes!
Magkalapit pa kayo ng lugar?
Medyo malayo-layo din po, pero...
Oo.
Malayo-layo. Oo.
Kasi sa ano ka eh, sa Malvar.
Malvar.
Yes po.
Taga saan ka ba sa Batangas, Joshua?
Bauan.
Baw.
Bawan.
Ah.
Ako.
Oo.
Yes po.
Malayo, Malvar.
Buka na lang po yung sa amin.
Ano no?
Buka na lang po.
Bukana.
Apo.
Oo.
Hindi, tsaka pinaglayo talaga kami.
Ah, talaga?
Bakit kayo pinaglayo?
Pinaghiwalay yung dalawang pogi.
Ay, eh.
Ibo! Yan oh!
Ah!
Oy! Oh, grabe naman! Oh,
Easy!
Ah! Tar ang gwapo mo, ang sarap mong pakainin ng Dora.
Nang ano?
Daga. Ginawa mong daga.
Seserba ko to ng Dora.
Ginawa mong daga.
Wow!
unahan na natin. May a-acting ka ba ngayon? A-acting ka ba ni Jackie?
Oh, gusto mo?
Oh, baka bigla kang
Kasi kanina naka-acting yung isa.
Oo.
Actually, hindi ko na kaya.
Kailangan umakting ka din kasama si Jackie.
Pwede ko bang haranahin na lang din?
Sino?
Oy, sige, pwede, pwede.
haranahin.
Para iba.
Oo, gusto mo lagariin mo pa eh.
Wow! Padala ka rin!
Talaga rin.
<laughs> Lagari.
Ay, tumatalikod.
Okay.
Oh, sige.
Go.
Ah, oh, sige, sige.
Go, Chabo.
Huwag nang humarap. Okay na yun.
Hindi dapat tumarap!
Kita mo, ang ganda ng shot ni Direk eh. Very cinematic.
Artistic?
Inaral pa sa New York yung ganyang shot tapos sisirain mo.
Ay, talaga?
Oh, ulit, ulit, ulit.
Oh, sige.
Oh, buwelo, ha?
Go, Chabo.
Buwelo.
Okay, wait lang. So, paghaharap siya, i-adjust mo yung camera.
Oh.
Paghaharap siya, ibibigay mo na sa kanila yung ano, okay?
Hindi nakita.
Ganun. Yes. Okay.
Hindi
Okay.
Okay.
nakita yun.
Action!
Lagyan natin ng ano, ng sound effects ng, ng, ng scoring.
Pa-suspense? Oh, yeah.
Okay. One, two, three, go. Wait lang, antayin mo muna yung scoring. Antayin mo yung tugtog. Yung tug, kailangan may tugtog yan, maramdaman mo yung ano.
Ayan, eh.
Yan, yan.
Yan. At naramdaman niyang nariyan na ang kanyang pag... Ayan! Ang ganda nung shot.
<laughs> Hindi nakita.
<laughs> Hindi na.
Hindi nakita yung acting. <laughs>
Nawala yung artista.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Go! Action!
Lumabo! Ba't lumabo yun?
Kakanta na po!
Action!
Ikaw na nga ang hinahanap ng tatay para sa akin at ng inay, kay papang, kay lola, at kay Bantay.
O, sumagot ka, Jackie. Kailangan kumanta ka din.
Ikaw na nga.
At doon nagtatapos ang ating teleserye.
The end agad?
Diyos ko.
The end agad? Sumula pa lang!